Kasabay ng paggunita ng National Press Freedom ngayong araw, ipinunto ng National Union of Journalists of the Philippines ang naitatalang aabot sa ninety-four na atake sa media magmula nang maupo sa pwesto ang Pangulong Ferdinand Marcos Junior Yan ay sa kabila ng pahayag ng pamahalaan na walang dapat ika-alarma sa estado ng press freedom sa bansa. Narito ang ating Balitang A to Z. Sa ikalawang taon mula nang maisabatas ang August thirty bilang pambansang araw ng kalayaan sa pamamahayag, pinasinayaan ng National Press Club of the Philippines sa kanilang bakuran ang busto ni Marcelo H. Del Pilar, ang bayaning mamamahayag na ipinaglaban ng kalayaan ng bansa gamit ang panulat.
Kinikilala natin yung uh, kalayaan sa pamamahayag ng mga kapatid natin. Kaya naman po, yung kadakilaan na ginawa ni Gat Marcelo H. Del Pilar sa kanyang kapanahunan bilang uh, ama ng pamamahayag sa bansa.
Samantala, isang art exhibit, film screening at journalism workshop naman ang ikinasa ng National Union of Journalists of the Philippines, kaisa ang iba pang grupo ng mga mamamahayag. Sa kanilang joint statement, ipinunto ng mga grupo na abot sa ninety-four na atake sa media ang naitala magmula nang maupo sa pwesto ang Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa kabila yan ng pahayag ng pamahalaan na walang dapat ikaalarma sa estado ng press freedom sa bansa. Dahilan, ayon sa mga grupo, upang mas lalong dapat ipaglaban at bantayan ang kalayaan na ipahayag ang katotohanan. Sa panig naman ng Presidential Task Force on Media Security, tiniyak nito ang kahandaan ng administrasyon na magbigay seguridad sa sinumang alagad ng media na mahaharap sa banta.
Paalala ko po, no, na ngayon pong uh, B S K E, uh, pwede po nating lapitan ang ating mga P I O sa lahat ng presinto ng P N P. No? Sila po ay mga designated bilang mga media safety vanguards. No? Uh, kung kayo po ay mga na, natatanggap na pagbabanta sa inyong buhay, para po mabawasan ang, uh, ang, uh, ang uh, karahasan sa hanay ng media, tayo po ay maging mga responsableng mamamahayag sa pagko-cover po ng halalan.
Mababatid na sa twenty twenty-three World Press Freedom Index, nananatili ang Pilipinas bilang isa sa pinakadelikadong bansa para sa sektor ng mga mamamahayag.